Run! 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 Ayun, no, Naruto, nakaganon yung kamay. <laughs>
Hello at welcome back sa aking channel mga kaibigan. Baby Bean so excited sa flight para sa muling pagpapakasal ng kanyang mga magulang. Bago pa ang flight patungo sa destinasyon ng kasal ng mag-asawa kasama ang mga kaibigan na videohan si Baby Bean ng mga magulang na napaka-excited nitong pumunta sa kanilang sasakyan. Bago pa ang flight para sa kasal sa isang resort, naganap ang isang napakasayang bridal shower sa Ivy Clinic. Sa kuhang video ni Baby Amila makikita ang labis na tuwa niya habang naglalakad at di na niya kailangan ng kahawak kamay at makikitang patakbo na ito habang natatawa. Kaya naman tuwang-tuwa ang kanilang mga kasama sa biyahe.
Antok ka? <laughs> Hihikab ka na eh.
Sa timing na talaga eh.
<laughs>
Kaya dito eh. Relax eh.
Go, Naruto, run!
Go, go, go!
<laughs>
Ready, ready, ready! Naruto, paano? Paano yung Naruto ninja?
Go, run! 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 Ayun, no, Naruto, nakaganon yung kamay. <laughs>
Ninja.